Pati ito si Susana, hindi ko na rin maintindihan. Gayang-gaya siya sa'yo. Parang hindi na ako bahagi sa buhay ninyo. Ginagawa na lamang ninyo akong tagapag-alaga.
Hindi ho, inay. Mahal ko kayo, inay. Hindi ko nakakalimutan ang lahat ng hirap na pinagdaraanan ninyo para sa akin.
Ano balak mo? Saan mo dadalhin ang apo ko?
Sidra, Sidra, kailangan mong kumain. Inaapi na nga nila tayo, aapihin mo pa sarili mo.
Mga pinagpipitagan ng panauhing pandangal, mga superintendent ng iba't ibang dibisyon, chief warden, mga kaibigan, mga kamag-anak naming lahat, mga kakosa! Bago, bago ang lahat, ay isa munang maligayang Pasko sa inyong lahat! Kami po dito sa koreksiyonal ay nag-uumapaw sa tuwa ang aming mga puso dahil pinaunlakan ninyo lahat ang aming hamak na paanyaya upang masaksihan itong aming hamak na programa. Ngayong Pasko po, kayo mga nasa labas at kami mga nasa loob ay muling nagkakaisa. Ang pagsilang ni Jesus ang muling
Salamat, Chok. Bumalik ka na sa pwesto mo. Madami ng mga tao.
How long do you plan to stay here?
nag-uugnay sa ating lahat. Marami sa aming kamag-anak ang hindi na namin nakikita.
About two to three weeks. I always love the hospitality of the Philippines.
You know, I make it a point to attend all the programs here.
Marahil ay nasa probinsya, sa Vietnam, o nangamatay na. Para din po sa kanila ang Paskong ito. Maraming salamat at sana ay matuwa kayo at mag-enjoy sa aming programa. Ay po, ano ba naman? Kanina niyo pa binababoy ang programa ko eh! Ay!
Balik na.
At ngayon, ang susunod na bilang ay isang awitin mula sa Insider! Palakpakan!
Tumayo ka dyan! Halika na! Dali!
Kasalanan mo to! Sinabi ko na huwag ka makialam!
Sidra! Tayo ka na uli!
Litoy! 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 Litoy tayo! Litoy! Dito! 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 Saan tayo? Dito, saan tayo? Aling Gloria! Halina kayo dito! Dali! Dali, baby! Dali! Dali! Aling Gloria, bitiwan niyo na yung pera niyo! Pera ko! Ingat, baby!
Ingat, baby! Dali! Dali, baby! Dali!
Bilisan niyo!
Bilisan niyo! Dali!
Dali!
Dali! Dali, baby! Dali! Bilisan niyo! Dali!
Dali! Aling Glo, sumunod na kayo!
Dali! Bilisan mo! Kaya mo! Dali! Dali, baby!
Ah! Ah! Aray! Dali! Sampa na! Dali, sampa na!
Kaya mo! Kaya mo yan!
Kaya niyo! Sampa na!
Ah. Sakay na.
Ah.
Anong ginagawa mo rito?
Kukunin ko anak ko, inay.
Bakit? Saan kayo pupunta? Paano ka nakalabas?
Tumakas ako.
Bakit ka tumakas? Mali ang ginawa mo eh.
Ayoko mabulok doon.
Hindi ka mabubulok doon. Ginagawa ko ang dapat kong gawin. May nilapitan ako. Tutulungan tayong mag-apila ka sa korte.
Wala rin mangyayari, inay.
Kahit mahirap tayo, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Kaya nga ako nandito eh, dahil hindi ako nawawala ng pag-asa.
Anak kita pero hindi kita maintindihan. Pati ito si Susana, hindi ko na rin maintindihan. Gayang-gaya siya sa'yo. Parang hindi na ako bahagi sa buhay ninyo. Ginagawa na lamang ninyo akong tagapag-alaga.
Hindi ho, inay. Mahal ko kayo, inay. Hindi ko nakakalimutan ang lahat ng hirap na pinagdaraanan ninyo para sa akin.
Ano balak mo? Saan mo dadalhin ang apo ko?
Sa probinsya, pagdating na pagdating namin doon, magpapasabi ako sa inyo.
Susana, handa mo mga gamit ng ate mo.
Susana, alam ko marami na ako atraso sa'yo. Pasensyahan mo na ang ate mo, ha? Ewan ko kung anong pinagsasabi sa'yo ng mga kaeskwela mo, o ng mga kapitbahay natin dyan. Pero kaya ko ginagawa ang lahat ng ito dahil gusto ko ikarangal ninyo ko. Hindi importanteng tawagin nila akong hostess o kriminal.
Ang importante ang nandito. Kaya nga ako tumakas dahil ayokong pati ito makuha nila. So sana paglaki mo, maiintindihan mo rin ako.
Mag-ingat ka, anak.
Huwag kang kikilos!
Elena, bumalik ka rito, anak! Bumalik ka rito!
Ayun siya! Robert, huwag kang kikilos!
Elena! Elena! Bumalik ka rito, anak! Bumalik ka rito!